Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Habeas Corpus para sa pagpapalaya kay Doctor Benigno Agbayani, Junior Ang doktor na namatay sa detention matapos siyang hatulan ng mababang hukuman na nagkasala ng medical malpractice. Sa bagong desisyon ng Korte Suprema sa kaso ni Doctor Benigno Agbayani, Junior versus Director of whoever in charge of the Manila City Jail, and all persons taking order from him, her, et al. Ang ikalawang dibisyon ng Korte Suprema, sa isang resolusyon na may petsang ikapito ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat na isinulat ni Associate Justice Antonio Kho, Junior ay ibinasura ang petisyon para sa Habeas Corpus na inihain ni Angeli Acabain, Angeli, sa ngalan ni Doctor Benigno Agbayani, Junior Doctor Agbayani, na humihiling na makalaya siya mula sa pagkakakulong. Si Angeli ang common law na asawa ni Doctor Agbayani. Si Doctor Agbayani ay kinasuhan ng reckless imprudence resulting in serious physical injuries dahil sa paggamit ng unsterilized medical instrument sa isinagawang operasyon sa kaliwang tuhod ni Sol Hof Elena, Junior Pagkatapos ng paglilitis, hinatulan ng Metropolitan Trial Court na nagkasala si Doctor Agbayani at sinentensyahan siya ng dalawang taong pagkakakulong. Ipinasya ng Metropolitan Trial Court na, sa kawalan ng salungat na ebidensya ng eksperto, ang ekspertong testimonya ng mga testigo ng prosekusyon sa kapabayaan ni Doctor Agbayani na tiyakin ang wastong sterilisasyon ng instrumento bilang sanhi ng impeksyon ay tiyak na nagdulot sa kanya ng pagkakasala. Ipinasya din ng Metropolitan Trial Court na nabigo si Doctor Agbayani na patunayan na nasunod niya ang nararapat na pangangalaga at pagsisikap na kinakailangan sa kanya sa ilalim ng mga pangyayari. Nag-apela si Doctor Agbayani sa Regional Trial Court, na nag-utos sa kanya na maghain ng kanyang Memorandum of Appeal. Sa halip na sumunod sa direktiba ng R T C, naghain si Doctor Agbayani ng kanyang unang mosyon na humihingi ng extension ng labinlimang araw upang maihain ang kanyang memorandum, na ipinagkaloob ng R T C. Naghain si Doctor Agbayani ng dalawa pang mosyon na humihingi ng karagdagang extension para maihain ang memorandum. Ang lahat ng tatlong mosyon ay parehong nangangatwiran sa mabigat na presyon ng trabaho, halos araw-araw na mga pagdinig sa korte, at pagsusumit ng mga pare-parehong mahalagang pagsusumamo para sa extension na maibigay. Para sa kanyang kabiguan na maghain ng memorandum sa loob ng pinalawig na panahon na ipinagkaloob, ibinasura ng R T C ang apela ni Doctor Agbayani.
Tinanggihan din ng R T C ang motion for reconsideration ni Doctor Agbayani. Naghain si Doctor Agbayani ng petisyon para sa pagsusuri sa Court of Appeals. Ngunit ibinasura ng C A ang petisyon para sa kabiguan ni Doctor Agbayani na idagdag sa kanyang mga dokumento sa petisyon na kinakailangan sa ilalim ng Rules of Court. Ipinagpalagay ng C A na ang karapatang mag-apela ay isang pribilehiyong ayon sa batas na maaari lamang gamitin alinsunod sa batas, kung hindi ito magreresulta sa pagkawala ng karapatang mag-apela. Binigyang diin din ng C A na si Doctor Agbayani ay may mandato na maghain ng kanyang memorandum ng apela alinsunod sa mga panuntunan, at ang kanyang kabiguan na gawin ito ay sapat na batayan para i-dismiss ng R T C ang kanyang apela. Ang motion for reconsideration ni Doctor Agbayani ay tinanggihan ng C A. Naghain si Doctor Agbayani ng petisyon para sa pagsusuri sa Court of Appeals, C A. Ngunit ibinasura ng C A ang petisyon para sa kabiguan ni Doctor Agbayani na idagdag sa kanyang mga dokumento sa petisyon na kinakailangan sa ilalim ng Rules of Court. Ipinagpalagay ng C A na ang karapatang mag-apela ay isang pribilehiyong ayon sa batas na maaari lamang gamitin alinsunod sa batas, kung hindi ito magreresulta sa pagkawala ng karapatang mag-apela. Binigyang diin din ng C A na si Doctor Agbayani ay may mandato na maghain ng kanyang memorandum ng apela alinsunod sa mga panuntunan, at ang kanyang kabiguan na gawin ito ay sapat na batayan para i-dismiss ng R T C ang kanyang apela. Ang motion for reconsideration ni Doctor Agbayani ay tinanggihan ng C A. Si Doctor Agbayani ay naghain ng petisyon para sa pagsusuri sa Korte Suprema. Sa isang resolusyon na may petsang ikadalawamput tatlo ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't isa, pinagtibay ng Korte ang desisyon ng C A na may pagbabago sa parusa. Ang Korte ay nanindigan na habang ang mga kapansanan sa anyo ng petisyon ay maaaring iwaksi, si Doctor Agbayani ay nabigo na bigyang katwiran o sumunod sa mga kakulangan sa kanyang mosyon para sa muling pagsasaalang-alang sa kabila ng pagbilang ng C A ng mga kulang na dokumento. Nagdesisyon din ang korte na hindi dapat umasa si Doctor Agbayani na ang kanyang mosyon para sa extension ay ipagkakaloob ng mas kaunti para sa panahon na hinahangad dahil ang paghahain ng isang memorandum ng apela ay sapilitan, at ang kabiguan ay bumubuo ng isang batayan para sa pagbasura ng apela. Sinabi rin ng korte na ang pangunahing isyu sa kaso bago ang Metropolitan Trial Court, ang hindi pag-sterilization ng arthroscope na ipinasok niya sa tuhod ng biktima sa panahon ng operasyon, na maaaring naging sanhi ng paglaki ng impeksyon sa bacterial, ay isang katanungan ng katotohanan na hindi nararapat sa isang petisyon sa Rule forty-five kung saan ang mga tanong lamang ng batas ang pinapayagan. Tinanggihan ng korte ang mosyon para sa muling pagsasaalang-alang ni Doctor Agbayani. Naging pinal at executory ang resolusyon ng korte noong ikadalawamput tatlo ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't isa noong ikalabing anim ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Nang i-remand ang mga record ng kaso sa Metropolitan Trial Court, naglabas ang huli ng warrant of arrest at ikinulong si Doctor Agbayani. Naghain siya ng ilang mga mosyon para alisin ang warrant of arrest at para sa kanyang paglaya, na itinanggi ng Metropolitan Trial Court sa kadahilanang naabot na ng finality ang kaso. Sa kasalukuyang petisyon para sa habeas corpus, ikinatwiran ni Angeli na si Doctor Agbayani ay inaalisan ng kanyang kalayaan ng walang angkop na proseso ng batas at sa ilalim ng walang bisang hatol na hindi naging pinal at tagapagpatupad. Iginiit ni Angeli na kahit na sa pag-aakalang naging pinal na ang paghatol kay Doctor Agbayani, naisilbi na niya ang kanyang sentensya. Ibinasura ang petisyon, ginawa ng korte ang mga sumusunod na punto. Una, ang petisyon para sa habeas corpus ay isang maling lunas. Iginiit ng korte na ang isang petisyon para sa habeas corpus ay isang wastong remedyo para sa isang taong iligal na pinagkaitan ng kalayaan at upang palayain siya, kung ang gayong pagpigil ay labag sa batas. Sa kaso ni Doctor Agbayani, ang kanyang pag-aresto at pagkakakulong ay resulta ng isang prosesong inilabas ng korte o sa bisa ng hatol o utos ng korte na may jurisdiction na maglabas ng pareho. Kaya, si Doctor Agbayani ay nararapat na makulong sa ilalim ng kustodiya kung saan ang remedyo ng isang writ of habeas corpus ay hindi maaaring magsinungaling. Idinagdag ng korte na dahil ang mga resolution nito ay naging pinal at executory at sa makatuwid ay hindi nababago, ang legal na katumpakan ng pagbabasura ng R T C sa apela ni Doctor Agbayani ay hindi na maaaring abusuhin. Pangalawa, ang paghahain ng petisyon ng direkta sa korte ay lumabag sa prinsipyo ng hierarchy ng mga korte dahil ang mga petisyon para sa habeas corpus ay nasa ilalim ng kasabay na jurisdiction ng R T C, C A, at ng korteng ito. Sa wakas, ang supervening na pagkamatay ni Doctor Agbayani noong ikalima ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo ay nagbigay ng petisyon para sa habeas corpus na moot at akademiko. Ang kaganapang ito ay humadlang sa korte mula sa karagdagang paggamit ng kapangyarihang panghukuman nito dahil sa kawalan ng isang makatuwirang kontrobersya. Courtesy of Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.